Yan guys, nandito kami sa Rainforest, Pasig. Yan, tinignan lang namin kung open ba siya. Kasi akala namin close kasi ngayon ay Monday, Thursday. Pa oh, magbabayad ka lang pagpapasok ka dun sa mga amusement. Yan, napakalaking ano dito sa rainforest. Sa pa to guys, sobrang laki ng ano. Yan oh, sobrang laki ng paniki. Ito lang naman yung makikita mo dito. Yan, sobrang laki ng paniki. Oh. Ano yan? You know, sobrang laki ng paniki. Hmm. Yan, sobrang laki ng paniki guys. Yan lang naman yung makikita natin. Tayo sa Rainforest Adventure Experience. So yan ang makikita nyo. May fitness center, may adventure park, may flower fields. Hmm, guys, paparating na kami sa malaking kawa. Ayan yung malaking kawa guys. So. Wala, nasaan na yung tatlo pa? Ito yung malaking kawa guys. Oh. Ang laki ng kawa. Nak, sushoot yan dito, nak! Hala, oh. Masushoot yan dyan! Yun guys, napakatahimik ngayon dito sa rainforest. Kasi ano, wala, ano kasi, Monday, Thursday. Ayan, walang tao. Kami lang yung tao.
Hmm. Kami lang yung tao dito guys ngayon. Pero tinry lang naman namin to kung merong ano, walang mga hayop po. Sobrang tahimik. Yan, tinitignan namin kung may mga ibon kaming makita. Wala kaming makitang ibon. <laughs> Kasi nga ayan, oh, walang katao-tao, holiday. Meron naman siya, konting tao. Konti lang sila. Kaya ayan. Titingin-tingin tayo kung anong pwede nating makita dito guys. Yan guys, napakatahimik talaga. Dati dyan, oh, ang daming mga ano dyan. Ngayon sobrang tahimik. Yan. Sarado, <laughs> walang tao. Ang natitira ay ito lang. Siya lang yung tanging natitira na nandito. Ayan. Tsaka ito. <laughs> Yan guys, siya ang natitira ngayon dito sa rainforest. Ayan. Siya, yan ang natitira. Yan lang naman yung makikita natin dito sa ngayon kasi talagang ano siya, holiday kasi. Wala tayong makikitang mga ibon. Ay, kung saan yung mga ibon dito. Dito dati guys, sobrang daming isda dito. Ayan. Dati guys, sobrang daming isda dito.
May animal pa doon.
Hmm.
You know?
Ayan. Ayan.
Doon.
Ngayon, wala na. Ayan, yung ano, oh, turtle. Ayan yung turtle, oh. Yan, nagpalutang-lutang yung ano, turtle. Dati, sobrang daming isda dito dati, guys. Ngayon, wala nang isda. Konti na lang. Ayan. Yan yung pagong. Nasaan na yung pagong? Ayun, oh, naglangoy-langoy ang pagong. Ayun, oh, yung turtle.
Yan guys. Dito pa rin tayo sa rainforest. Siguro. Yan, inikot na naman namin to. Kasi kami dito dati. Kasi nga pinapasyal namin yung anak namin ng ano, pinapasyal namin yung anak namin. Na tayo sa Adventure Park. Ayan naman, maganda rin naman yung mga halaman nila guys. Ayan. Ayan yung mga halaman nila guys. Trim na trim naman siya. Maganda naman siya. Ayan. Ayan yung kanilang Adventure Park. Ito sa Adventure Park nila guys, meron yan silang mga cottage cottage kung saan kung gusto mong mag-picnic kasama ang pamilya mo, magdala kayo ng pagkain, magdala kayo ng snacks, pwede dyan. Pwede kayo dyan.
You know, Jillian, bigyan ng
Tapos ito yung ano nila guys, langka nila. Ang daming bunga. Ang daming bunga ng kanilang langka. Ayan. Ayan yung kanilang langka. Oh, ang Daming bunga. Hmm. Kaso mga bata pa yung bunga niya. Presko. Ayan, pwede kayo sa Bermuda. Mag-enjoy. Ayan. Ayan o, nag-aano lang sila. Dadala lang sila ng sapin at dyan na sila mag-i-stay. Dyan na sila magme-merienda. So ayan guys, tayo ay palabas na sa ating ano, tayo ay palabas na sa ating park. Meron pa dito guys, o palaruan. Ito naman ay for the kids. Ayan, palaruan ng mga bata. Ayan, may palaruan. Naka-close lang kasi siya. Ayan. Pasyal. Ayan yung tubig niya guys, ng kawa. Oh. Tubig ng kawa. Nakadaan ulit tayo sa kawa. Malaking kawa. Diyan yung malaking kawa ng rainforest. Yan guys, bago kami lumabas, dumaan muna kami sa kanilang quadrangle. Ito yung kanilang quadrangle. Ayan. Malawak din yung kanilang quadrangle. Ayan. Hmm. Maganda sana siya kaso hindi tapos. Hindi pa tapos. Ayan, may center stage siya. Ayan. Ito yung ating quadrangle before tayo.
Ayan, ayan. Oh. Malamig talaga dito guys, sa malamig. Ayan, tapos dito sa mga ganitong table nila, yung semento na table na to, merong naka ano na mga chessboard para kung gusto nyong magpasyal at walang, wala kayong magawa, pwede kayong mag-chess. Ayan oh, chessboard. Ayan guys. Ayan sila, oh, naglaro na sila. Hanggang dito sa Pasig guys, yan pa rin ang ginagawa ng magtatay.
Missing someone.